Ang Biblia ay puno ng mga talata at panalangin na maaaring magbigay ng kagalingan at lakas sa mga panahon ng sakit o karamdaman. Katulad ng Jeremiah seventeen four, sinasabi dito, "Pagalingin mo ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iligtas mo ako at maliligtas ako, sapagkat ikaw ang aking kapurihan." Kung ikaw ngayon ay may karamdaman at nais mo ng kagalingan, samahan mo ako sa aking panalangin para sa iyo. Panginoon at Ama naming Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng aming lakas at ang aming tagapagligtas. Sa oras na ito ng karamdaman, hinihiling namin ang iyong mahabaging kamay upang bumaba na hawakan at haplusin ang bahagi ng katawan ng iyong anak na nangangailangan ng iyong kagalingan. Sa iyong mga salita, ipinangako mo ang pagpapagaling ng aming mga karamdaman at ang pagbabalik ng lakas sa aming mga katawan. Naniniwala kami sa iyong mga pangako at patuloy naming itinutuon ang aming pananampalataya sa iyo, ang aming tagapagpagaling. Pinupuri namin ang iyong pangalan kahit sa gitna ng sakit at ipinauubaya namin ang sarili sa iyong kalooban. Hinihiling namin na maipadama mo sa amin at sa lahat ng may karamdaman ang kapangyarihan ng iyong kagalingan. Palakasin mo ang bawat isa sa amin sa aming kahinaan. Palakasin mo ang aming paniniwala sa inyo bilang aming Panginoon, Diyos at tagapagligtas. Nawa ay pagkalooban mo kami ng kagalingan ayon sa iyong kalooban. Tanggalin mo ang bawat sakit at ibalik mo ang sigla ng katawan at kaluluwa. Hindi lamang pisikal na kagalingan ang aming hinahanap, kundi ang kabuuang kagalingan na nagmumula sa iyo. Kasama na ang kapayapaan ng isip at pag-asa ng puso. Sa pangalan ni Jesus, na aming dakilang manggagamot, humihiling kami at nagtitiwala na ikaw ay kikilos na naayon sa iyong mapagmahal na karunungan at biyaya. Amen at amen.